My seven-day-old sitaw. One week na siya. Simula nung itinanim ko last week, last Sunday. Ayan. Laki na siya. Another seven-day-old sitaw. Oh. Ito pa. Isang linggong sitaw. Sunday, last Sunday ko uh, tinanim yan. Uh, direct planting. Direct planting sitaw. Yan ang aking mga seven-day-old sitaw. Sitaw. Yan. Yan lang ho sila gagapang sa baybay bakod. Oh, ayan. Diyan natin sila papagapangin sa bakod. Meron pa rito, sitaw. Oh. Nasa sa baybay bakod lang sila, sa tabing bakod. Ayan. Seven day old. One week old na sitaw. Yan lang sila lahat sa ano, sa baybay bakod. At yan ang magsisilbing kanilang uh, gapangan o balag. Yan, dyan sila gagapang. Ito pa. Sitaw yan. Uh, lumulubog yun ah. Oh, ito yung mga nyog na uh, natumba, inayos, ibinangon. Bangon lang. Ito naman, one week na rin ito, pero ano yan, pipino. Oh, pipino yan. Seven day old rin yan. Ito pa. Yan, pipino naman yan. Cucumber. Andun lang sila lahat sa baybay bakod. Hmm. Yan oh. Yan. Nasa baybay bakod lang sila lahat. Hello. Uh, tubo kayo ha. Magiging malusog at masagana. <laughs> Yan, no? Dito naman, meron tayong mga bagong tanim dyan, ngayon lang, na ampalaya. Ayan. Ampalaya ang tanim natin dyan. Babago lang yan, ngayon lang. Bagong tanim lang yan. Lahat sila nasa baybay bakod. Andiyan lang sila lahat sa baybay bakod. At yung uh, bakod na yan, nilagyan natin ng mga siit, mga kawayan, para maging maganda ang kanilang gapangan. O, sana tumubo ng maganda at sana mamunga ng maganda. Wala pa ho akong anumang fertilizer na in-apply dyan. At di ko naman alam kung ano <laughs> i-apply na fertilizer dyan. Pero sisikapin natin ho na maging uh, organic. Dito wala pa. Wala pa hong uh, natatanim ako dyan. Baka next week na ulit uh, ako makapag uh, tatanim dyan ng mga ano pwede nating itanim dyan ng mga gumagapang sa baybay bakod. Sayang lang kasi yung bakod kung basta nakabakod lang na ganyan. Kaya kinakailangan nating bakod na siya, gapangan pa ng halaman na ating pakikinabangan. O, tapos sa kabila, may mga bago din akong tanim doon. Dali lang, punta natin. Na mga ampalaya naman natin sa kabilang, kabilang ibayo. <laughs> Punta natin para makita nyo rin. Kabilang ibayo naman yon. Kabilang ano eh, kasi hatian yan eh ng ano, yung pinaka-intrada. Hmm, tumba. Yun, yung aking mga bagong tanim din ngayon. Sitaw din yan. Ito ang pinaka-gate natin. Yan, oh. Dito sa parte na to, nandyan yung may mga nakatanim na na sitaw at saka merong pipino. Tapos, dito sa lugar na to, yan ang entrance. Eh, oh. Yan ang gate namin. Oh. Ito, yan, may mga bagong tanim dyan. Yan. Yan lang, hindi ko na plinat, ano lang, yung kung saan lang ako nagtanim, yun lang ang aking uh, tawag ba dyan, ginahok. Ginahok, gahok, ginapiko, ginapiko. Yan. Baybay bako din yan. Wala pa nga lang mga siit pero lalagyan yan. Doon sa dako ron, wala pa. Ah, hindi kinaya ng oras, baka next week. Saka wala na rin pananim. Baka, ah, hindi, marami pala yung ano, mga pipino tsaka sitaw. So, ampalaya pala yung isang mm, karton nun, ay, isang ano, pako, konti lang ang laman nun. Ah, ganun pa yun, no? Yun, yun. Diyan, yun, sa baybay ano. O yan, ang mga bagong tanim natin. Ah, ampalaya. Next week, update ko kayo kung ano na, kung tumubo na. Sana tumubo. Siyempre, dapat, Lord, patubuin mo po sila. <laughs> Okay, sige. Yan ang ating mga bagong tanim ngayon dito sa ating uh, munting taniman o bakuran ba tawag <laughs> dito, kung ano man. Mga nyug ho nandyan. Ito yung ating lugar na paglalagyan ng uh, bee. Yon, uh, medyo wrong timing lang ho tayo kasi. Uh, pero tapos na yung ating uh, paglalagyan ho ng kolonya ng mga bubuyog. Kaya lang eh, wrong timing, kaya hindi ko pa pinali- pinadeliver yung mga kolonya ng yung bee colony. Kasi nga uh, wrong timing tayo, tag-ulan. Oo, eh, hindi maganda mag-transport daw ng uh, bubuyog o ng uh, bee colony. Kaya hindi na muna. So, hintayin natin muna ang medyo maging tag-init. So, ayan ho. Ready na yan ho. Yang istruktura na yan, nayari sa kahoy, sa kawayan, at kita nyo yung bubong, lilay ho ang tawag nila dyan. Parang anahaw, pero hindi ho siya anahaw. Ibang anahaw, lilay ang tawag nila dyan. Yan ho ang adaptation area. Ibig sabihin, dyan muna natin iimbakin ang mga paparating nating mga kolonya ng stingless bee. Pagdating nila, dapat manatili sila dyan ng at least dalawang linggo o kaya mas matagal pa para unti-unti nilang makasanayan ang bago nilang kapaligiran. After two weeks or more, pwede na natin silang ikalat kung saan natin gugustuhin ilagay sa kabuuan ng ating bee farm. Sa totoo lang, bago pa ho dumating yung mga bagyong Pepito, Quinta, Rolly at Ulysses, mga bagyo na sumalanta sa maraming lugar sa ating bansa, sumira sa maraming sakahan at mga agri-products. Tapos na ho yan noon pa. Ibig sabihin, handa na tayo na ipa-deliver sana yung mga bee colonies. Pero sa advice na rin ho ni Doc P J, ipinahold po muna natin ang delivery. Dahil nga ho, inabot na tayo ng tag-ulan o La Niña. And according to the experts, pagdating sa pagbubuyog, bad timing ang rainy season sa pagsisimula ng pag-aalaga ng mga bubuyog o ng stingless bee. Kapag maulan kasi, hindi rin makalalabas ng kanilang bahay ang mga bubuyog at mahihirapan sila bago ma-adapt ang bago nilang tirahan at malamang ay hindi nila kayanin.
So, mula dun sa wrong timing na yon, ay nagawa naman natin ang right decision through the advice of Doc P J na huwag na munang paratingin ang mga kolonya ng mga bubuyog, kundi hintayin na muna ang good time kung kailan malakas at masigla ang mga bubuyog, ang panahon ng tag-init. So again, thank you for the music. <laughs> Thank you for the good advice, Doc P J. And of course, thanks to my Lord. Dahil baka kung ano ang nangyari sa ating mga bubuyog, kung naiparating agad natin sila, baka hindi kayanin yung mga bagyong dumating. So, tuloy ho ito. Di ba sabi nga ho ng tropang beekeeper wannabes, wala itong atrasan, gagawin natin ito. Kaya nagtuloy-tuloy din ho ang aming pagbisita sa lugar. Kaya no, pinatabasan ho natin, pinabakuran, at eto na nga ho, nagtatanim-tanim tayo sa, ng mga gulay na maaari hong magustuhan ng mga bubuyog. Dahil malamang, pagdating nila, baka mayabong na yan at namumulaklak na na gustong-gusto ng mga bee. Yan ho ang dapat nating gawin. Kung gusto ninyong mag-alaga ng stingless bee, dapat meron kayong mga namumulaklak na mga halaman na pwede nilang sipsipan ng nectar para hindi na sila lalayo pa. Although mas gusto nila yung nectar na nakukuha sa bulaklak ng nyog, mainam na rin na meron silang ibang mapagkukunan. At iyon naman ay para sa atin din. Alam nyo, mahusay na kaibigan ang mga bubuyog. Kapag binigyan natin sila ng mga madadapuang bulaklak para manginain, tutulungan naman tayo nila para paramihin ang bunga ng mga halamang tanim natin. Habang pinupuntahan nila ang mga bulaklak ay doon naman kasi nagaganap yung tinatawag nating natural pollination, na importante yon sa mga halaman. Parang sa magsyota lang ho, ano ha? Hindi yung partner mo lang ang bigay ng bigay at ikaw naman ay kabig ng kabig lang. Minsan, gumagawa din yung partner mo ng paraan para ikaw ang mabigyan at ikaw naman ang kumabig. Give and take, ika nga ho. Yun ho ang nangyayari sa pagitan ng beekeeper at ng stingless bee. Sa susunod ho natin mga video, ipi-feature naman ho natin yung kung anong mga halaman ang pwede nating itanim para sa mga bubuyog natin. Kaya kung di pa ho kayo nakakasubscribe sa ating YouTube channel, ay huwag na ho kayong mahiya, libre naman. Ayan ho, pindutin nyo lang ho yung kulay pula na subscribe.
I-click nyo rin yung notification bell and then click all para makita nyo ho ang lahat ng mga video natin. Paki-like na rin ho ang mga video na pinapanood po ninyo at i-share nyo sa mga minamahal nyo mga kaibigan at mga kamag-anakan. Hanggang di na lamang ho muna ulit. Maraming salamat ho sa inyo lahat at antabayanan po ninyo ang mga susunod pa nating mga video. Bye-bye at mabuhay! God bless us all!